Hello po guys, magandang araw po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi kung saan ba mas makamura mamili kung ikaw ay magtayo ng sari-sari store para mabilis lumago agad ang iyong sari-sari store. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo, no, para magkaroon din kayo ng idea, lalo na doon sa mga baguhan pa lang at saka sa mga nagbabalak magtindahan. So dito nga guys, tulad nito kay Lemon Square, kahit nag-order na ako sa malaking grocery, pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-order ko dito mismo sa Lemon Square kasi nga guys, mas mura sila. Siyempre kung saan mas mura, doon tayo, no? At ito nga lang yung mga paninda nila, kahit konti lang yung orderin ko sa kanila, talagang hinahatid pa rin nila. So ito nga guys, mas mura sila kaysa doon sa malaking grocery dahil nga siyempre negosyante tayo, kailangan natin i-compare kung saan tayo mas makamura. At siyempre mas makamura tayo dito mismo kasi direct tayo na nag-order sa kanila mismo, no? So ayan guys, next naman ang dumating si Rebisco. Ayan, kasi today is Saturday, no? Pag Saturday talaga guys, magsidatingan yung ating mga delivery. Kaya ito, talagang i-ready natin yung mga pambayad natin. Kasi nga, hindi naman natin yan inuutang, binabayaran natin ng cash. At ito nga yung resibo nila, talagang mas mura sila guys. Kaya dito ako nag-order sa kanila ng pangmerienda, ng mga iba pang mga panghimagas, no? So ito nga guys, ayan yung mga in-order ko kay Rebisco. Kasi nga kinumpare ko, nag-order ako sa malaking grocery and then dito naman sa mismo sa ahente, no, direct tayo kasi dito. Mas mura talaga sila, kaya ayan, dito na lagi ako nag-order ng mga ganito, wafer, Happy, Combi, mga Crostini, Doughy, sa kanila talaga ako nag-order guys kasi mas mura talaga sila compare dun sa malaking grocery. Siyempre gusto kaagad natin na lumago kaagad yung ating munting sari-sari store. Siyempre alamin talaga natin kung saan tayo mas makamura para mabilis natin mapaikot at mapalago kagad yung ating munting puhunan. Kaya ito, bilisan natin. I-display ko tong iba guys. Yung iba naman ay ipasok ko sa loob kasi stocks. So ito nga, di ko pa natapos i-display. Inuna ko yung dingdong, mga happy, no? At bigla namang dumating si Puregold. At salamat, maaga nagsidatingan yung ating mga delivery ngayong araw ng Saturday. Kaya yan. Pag si Puregold kasi guys, yung mga in-order ko ay pinapasok ko pa sa loob kasi isa-isa ko pang i-check yan kasi para malaman ko kung kumpleto yung in-order ko kasi minsan kasi wala silang stock. Kaya ayan. Kaya dito muna ilalagay. So mamaya ipapasok ko yon, tatapusin ko lang yung kalat ko dyan bago ko i-check isa-isa.
So ganun talaga ako guys, talagang tinitingnan ko kung ano yung kulang para mabili natin sa ibang grocery. So ganun lang tayo para mapanatili natin na mayroon tayong stock, lalo na yung mga mabinta kasi nga yung malaking grocery nga naubusan sila, tayo pa kaya na maliit na tindahan lang. So ayan, kaya gawa na lang talaga natin ng paraan kahit paano ay mayroon pa rin tayong maibigay sa ating mga customer. At ito nga guys, bilangin ko lang, double check ko lang itong ibabayad kay Puregold. So ayan, kaya masaya na naman tayo, no, dahil sa ating pagsisipag, magtinda, mag-overtime. So ayan, nakakaipon na naman tayo <laughs> para makapamili na naman. At ito na naman ay paninda, so kailangan na naman natin ibenta. So ayan, para mamili ulit. So paulit-ulit lang. So ganun talaga, no, dito tayo masaya sa ating mga ginagawa. Kasi nga guys, dahil sa ating pagsisipag, <laughs> magtinda, dahil sa ating pagkakaroon ng tindahan, ay nabibili natin kung ano yung gusto natin kainin, kung ano yung gusto ng mga anak natin, o diba? Kaya salamat dahil sa ating munting negosyo. So ayan, kailangan lang natin na huwag natin pabayaan at lagi natin i-check kung ano yung konti na lang o pang sa gano'n na bibigyan pa tayo ng maraming maraming bunga. Basta alagaan lang natin yung ating sinimulan na negosyo. Wag na wag talaga natin sukuan. So ito nga guys yung resibo, i-check ko pa isa-isa ito. So ito nga yung dumating na mga stock sa atin, 5 box ito guys. So nandito yung isa sa, ayan, pinatungan. So ayan, and then isang plastic at saka isang sito solo. Yun lang ang dinagdag ko kasi halos kaka-order ko pa naman nung nakaraan, mayroon pang natira. So ito nga yung total na binayaran na 10,429.85. So ayan guys, at tapusin ko lang tong kalat ko dito guys, no, kay Rebisco. So ito ay ipapasok ko pa sa loob kasi isa-isahin pa natin yan pag-check. At dito naman si partner busy dito sa harap ng tindahan namin, may ginagawa at tinulungan siya ni Kagawad. So, kaya salamat. So ayan, busy nga dahil wala silang pasok, no, dahil mahina yung kanilang trabaho. So ayan, kaya yan na lang pinagkabisihan niya yung sa harap ng tindahan ay sinimento niya upang sa ganun na hindi tayo pag panay baha na kasi, no, pag tag-ulan na, nako. Kaya ayan. So ayan, bilisan ko lang dito guys at tapusin ko lang tong kay Rebisco bago ko ipapasok ang mga stocks ni Puregold na dumating para i-check pa natin isa-isa. Kaya panibagong vlog na lang din siguro yun guys kasi mahaba na yung video natin. At ito nga, di-display ko lang tong iba. Kaya habang wala tayong ina-assist ay mag-display-display tayo kasi mamaya pag i-check ko isa-isa ay yung anak ko ang magbantay. Kaya tapusin ko lang tong kalat ko kasi alam naman natin pag ang anak ang magbantay, bantay lang talaga, hindi siya nag-aayos. So ako talaga nag-ayos dito guys para Alam ko din kung ilan yung natira, kaya mas gusto ko na din na yung tayo mismo ang mag-ayos para kung alam natin kung ilang stock yung sa loob at kung ano ilan na lang natira dito sa ating tindahan. So ayan, ako talaga ang nag-ayos dito. So yung anak ko lang pinabantay ko pag mayroon akong ginagawa. Kaya ito, tapusin ko lang ito dito, i-display sa harapan yung mga pangmerienda. Dito kasi nilalagay para mabilis makita, lalo na mga bata. Yung ibang bata kasi ay hindi nagsasalita, tinuturo lang nila yung mga <laughs> gusto nila. Kaya dito ko talaga nilalagay itong mga pangmerienda para ituro lang ng mga bata at itong mga candies. Dito ko din sa harapan dinisplay para makita kaagad nila. So ayan guys, yung aking diskarte dito sa aking tindahan. Kaya masaya kasi malaking tulong talaga, no, pag mayroon tayong ahente dahil ayan, kung alam natin kung saan tayo mas makamura, doon ako nag-order kasi direct tayo mismo sa kanila, no? Kaya mas mura. So, ganun lang ang gagawin natin. Kung ikaw naman ay wala pang ahente, kasi siyempre pag bago pa lang ang tindahan natin, wala pa talagang ahente, di pa makilala yung tindahan natin. Pero pag medyo matagal-tagal na at unti-unti nang napalago natin yung ating mga paninda, dumadami na. So, ayan, mayroon nang mag-alok ng mga ahente. Pero isigurado nyo din kung legit yung ahente, no, malalaman nyo naman yan. So yan guys, dahil busy tayo dito sa pag-ayos, inayos ko lang yung kalat ko dito bago ko ipasok yung mga stocks, no? Kasi check ko pa isa-isa yung mga sa galing kay Puregold. Ayusin ko lang para walang kalat kasi ayoko din yung may naiwan akong kalat. Kaya tatapusin ko lang i-display ito kasi yan sila partner ay busy doon, no? Kasama niya si Kagawad. Kaya so ito nga guys, natapos ko na iligpit yung na-order ko kay Rebisco. So ayan, maligo muna ako. Grabeng init bago ko i-check isa-isa yung galing naman kay Puregold. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat.